Hello guys, mag-skating kami ni Kuya Jan sa ano, sa UP. Let's go guys, kasama ko si Kuya Jan guys. Follow me guys, let's go. Hello guys, gagala kami ni Kuya Jan guys. Pupunta kami ng UP. Mag-skating kami doon. Follow niyo ako si Kuya Jan Dance, guys. Let's go. Yun. Know. Let's go, Papakitaan kayo ni Kuya Jan. Okay. Hey. Pwede na guys. Pwede na pang laban. Paikot-ikot lang guys. follow niya si kuya dyan guys? Paikot-ikot. Two so players. Si na. Pwede na take pang laban panglaban sa ano, the clash. gagi, nandito na pala si Kuya Diyan, no, ko Hello, guys. Uwi na kami ni Kuya Jan, guys. Uwi na kami. Bye.